So, maayong buntag sa inyong tanan, mga labis, no? So, for today's video, we are going to church. So, magsisimba kami. Kasama ko yung aking pamangkin na si April Ann. So, ayan.
Sama tayo sa church, guys. So, ayan, mga labis, no, samahan niyo po kami ngayong araw. Siyempre, sana ako magvi-video ngayon, mga labis. Kasi, siyempre, church naman yung ating pupuntahan. Pero, memories na rin to, mga labis, para sa aming dalawa ni April Ann. So, first time niya daw magsimba. <laughs> So, ayan. So, buti na lang sinama ko siya. So, ayan, mga labis, no, update ko kayo mamaya pagdating namin sa Silay. So, ayan. So, ayan, mga labis. See you later.
So, ayan mga labis, nandito na kami sa Silay. So, ayan.
Enjoy this trip <laughs> sa church.
Pupunta So, ayan, papunta na kami.
Sa church.
Maglalakad lang kami kasi malapit na lang man dito sa tindahan.
Church. Yeah.
So, ayan, maglalakad. Dami dito ang paninda kasi wala tayong pera.
Yeah.
So, ayan mga kalabis, no, i-stop muna namin tong video kasi magcha-church muna kami, magsisimba muna kami. So, hindi tayo magvi-video sa simbahan kasi hindi naman sa ano siguro, hindi naman natin alam kung bawal ba doon, pero syempre respeto na rin.
Yeah. Bawal.
So ayan malabis.
Yo.
So ayan, i-update ko na lang kayo mamaya pagdating namin doon. So syempre may magpapakita lang kami ng kaunting ano, pero sa labas lang, hindi tayo sa loob.
Let's go. Video.
So ayan, medyo distansya pa ng konti ang simbahan dito. So actually mga labis, hindi pa kami nakakain ng almusal.
Kain.
So hanap tayong makainan. So pupunta kami doon sa tiyahing ni Alex. Doon kami mag almusal.
Kain.
<laughs> Makikain muna kami doon kasi wala kaming kain.
<laughs> Mga ano tayo, te.
I-update ko lang kayo mamaya malabis pag ano, makalabas na kami ng simbahan.
So ayan guys, no, andito na kami sa labas. So kakalabas lang namin doon sa simbahan. So natapos na yung aming pagsimba. So ayan, ngayon pupunta kami doon sa aming tiyahin. So kakain kami doon.
Kumusta naman ang nagsimba?
Okay.
Okay, mga labis.
Yung kinain kong tinapay, nalunok ko agad.
So ayan mga labis, no, maraming maraming salamat po, no, kasi sa araw na to, blessed talaga namin to mga labis. Napakahalaga ngayong araw mga labis kasi
Nakapag-pray kami kay God.
sa 2 years namin dito ni Alex. So ngayon na ako nakapasok ulit mga labis. So maraming maraming salamat Lord kasi hindi ako tinamad ngayon gumising ng maaga para magsimba.
Ako first time.
So ngayon kasama ko siya.
Yup. It's good to pray again. Ay, wala ko.
So sa susunod mga labis, siyempre tuloy, hindi naman natin malalaman kung ano no, kung anong takbo ng panahon.
First time lang.
Basta ayan, magpe-pray lang po tayo ng maigi. So ayan, wala namang sapayan yun mga labis sa mga ganyan eh. Sa kung makasimba ka man o hindi, at least tuloy-tuloy pa rin yung pananalig at pananampalataya mo.
May pananalig ka sa
So walang imposible doon. So ayan mga labis, ngayon itutour ko muna kayo dito ngayon sa plaza ng Silay. So tara, puntahan natin ang plaza ng Silay para
Yup. Maganda ba? Oo, ano pa? Ah!
maitutour ko rin kayo at may
Oo.
ipasyal ko rin kayo dito sa plaza ng Silay.
So, ito pala, Teo.
Tayo magpicture-picture tayo dito. Ayan.
So, dito naman kami sa biking. May biking, biking dito, guys. Pwede dito makabiking, kuya? Tala, tapos na tayo magbabike.
It's free bike lang po.
Pinawisan ako.
Guys, free bike lang pala dito, guys. Pwede tayo mag-bike.
Oh, ang ganda dito, guys, kasi alam niyo yun, yung mga tao dito, kung gusto nilang mag-jogging, jogging sila dito.
Tapos mayroon ding ano, mabike.
Tapos, oh, tamang-tama yun sa nagja-jogging dito, guys, yung biking.
Yung ulo din. Oh, bird. Like a
Oh, bird. Oh my gosh, bird.
Oh, diba?
Tika, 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 tika. Tika, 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 tika.
Oh, oy! Sorry.
Sure, ang ganda-ganda dito, guys.
Cold. Sorry.
Look at the view, guys. Ang ganda ng Silay. Plaza ng Silay. Yan.
Ha?
Ang baho.
Nga?
Iti sa ulo.
<laughs> Ang dami kasing ibon dyan, mga labis. Oh. Ayun, ayun, ayun.
Hindi, magbabike tayo, te. Magbabike tayo. <laughs>
Ano ganito? Boulevard? Ano to?
Yung boulevard na, ano, Acacia?
Ha?
Basta ginlakat lang naman, ligat yung Siguro.
Boulevard Acacia? Tala, lakat na lang tabi. Para
Malaman natin.
Katultol ka diri, ah?
Yap, kay medyo lang. Kay ano din naman, nilakad na to namin ni ate dati.
Boulevard Acacia? Ano yun? Acacia Boulevard.
Te, oh, park, side.
So, ayan, mga labis, i-update ko na lang kayo mamaya.
Hanapin muna namin yung mga
Hanapin muna namin kung magtanong muna kami dito kung Saan yung banda.
Boulevard. Boulevard na Boulevard Acacia.
Acacia. Basta yun, maglakad na lang kami, maglakad na lang kami papunta doon para hindi sure na gitna, hindi ni mawala. So, nawala nga kami, mga labis.
Shoot, mare.
Akala na si Batman, ah.
Kung hindi talaga to.
Anong hindi talaga, mawala ta, silay lang, mawala pa ta. Asa na ni banda di?
Kung hindi na, lakat na ako.
Ibatyagan ko ni, dili gid rin mo. Tuyo lang ni, ito talaga magbiro ni.
Hindi ako nagbiro, te. Ewan ko kung asan na, te.
Ano? Tama itong hula ko mo, di dyan mo.
Dito.
Di, asa na April, ah?
Mabalik ta?
Dili man ni maudi. Ayun, okay. Ha? Dito? Pwede ba?
Try ta lang.
Amo na siguro ni diri, oh.
Boulevard.
So, nawala kami, mga labis.
Dalawa kasi ng boulevard, kita mo.
Di, anong boulevard to, aw?
Balaan ko lang nga, ano, balaan ko lang nga Boulevard Acacia. Ay, Boulevard Acacia lang yung nabalaan ko, di mo. Di mo ko to, correct, hindi ng Boulevard Acacia. Ano na nabalaan ko?
Ay. Di kung ano tani, ano to, i-chat tani nato sa auntie.
Hindi sa tiyong, mo siyang kakatandaan ko nga, Mark, amo siyang Mark.
Amo na ni?
Nga Mark, amo na siya nga Mark. Ay.
So, andito na daw kami, mga labis, malapit na kami. So, ayan, i-update ko na lang kayo mamaya pagdating namin doon kay la auntie.
So, yan, see you mga labis.
Ano siya,
Hindi sana ako mag-update sa inyo pagdating na sana namin doon. Kaso lang nawala kami.
Sabi ko sa kanya, magtiwala lang siya sa akin. Hindi ka kasi nagtitiwala sa mukhang nunal to.
<laughs> Ito pala yung ano mo, Tandaan mo.
Yung mark. Marka namin nung nakapag ano kami ni Mana. Bait na. O, di ba? O, di ba guys? Correct ako guys. Dito nga yung daan eh. Sabi ko kay tita, hindi pa siya maniwala.
So ayan mga labis no, sa hinaba-haba namin nilakaran, so nakarating na kami dito sa aming paroroonan. So yung nakapula pala mga labis is si Bambam yan, ang cousin ni Alex. At syempre andito sila auntie at saka si tito. So ayan. So ayan naman si Juday, ang cousin ni Alex na babae. At syempre mamaya pahinga-hinga muna kami dito at mamaya kakain kami dito mga labis. <laughs> So ayan. So ayan mga labis, i-update lang namin kayo mamaya. So ayan mga labis no, nakaalis na kami doon kila Auntie Bilin. So pauwi na kami. Nasakay na kami sa jeep. Dito na kami sa jeep mga labis. So mag-aantay lang kami kung mapuno tong jeep. Tsaka naalis yung jeep. So ayan malabis, medyo matagal-tagalan pa kami dito kasi wala pang pasahero ang jeep. So update ko na lang kayo mamaya malabis kung makalarga na ang jeep. See you malabis. So ayan mga labis no, sa tagal namin nag-antay na makaalis na ang jeep. So ayan, nakaalis na nga mga kalabis. So ayan, pauwi na kami. Ayan yung mga binili namin sa harap namin. So ngayon mga labis no, oras naman ay ako'y mag-i-end na po sa ating video no. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At syempre kung nag-enjoy kayo mga labis, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, Milabel Vlog Mix. And paki-like, comment, and share. So ayan mga kalabis, see you in the next video and I love you guys and God bless you all.